Ang galing. Mga project ng mga estudyante. Ito yung mga project ng mga estudyante rito. Wow, ang ganda. Yung mga sa Ang ganda ng school.
Kasi ang ganda ng school. Top notcher ng ano to?
Grab it.
Ang ganda.
Hindi 'to yung ine-expect ko na ano.
Top notcher na ano, parang Mapua siya, pero mas maganda siya sa Mapua.
Parang hindi siya yung ine-expect ko na oo, parang gano'n.
Maliit lang na school, no? Sure kung saan yun eh, pero magtatanong muna kami. Hindi namin. Oh, may college library po.
College library. Medical Dental Clinic.
Lawak kasi ng school niyo. Sa Sampo.
Kagayaw pa kaliwa, kaliwa.
Ano ah, na-amaze din ako.
Ako na-amaze. Kasi hindi siya yung expected ko na ano, yung sinasabi lang na dito maglalaban, parang hindi siya yung expected ko talaga na ganito siya ka-ano.
Mm. Kasi di ba yung pinuntahan kasi natin yung venue, parang, parang gymnasium agad.
Laki, ang ng laki ng C I T, C I T U, grabe.
Sila ay nag-gymnasium.
Ah, dun sila. Na-amaze ako dito. <laughs>
Ay, ano yan?
Ano yan?
Ay, pomelo.
Hindi, not hindi pomelo, ah, hindi siya pomelo.
Ano to? Pomelo yan! Ay, hindi ba pomelo yan? Eh, ano yan?
Iba.
Um, may tawag nito.
Ano yan?
Pume no, ang
Hindi nga siya nga eh.
Ha?
lalaki.
Iba, iba siya. Neng, anong tawag?
Ah, miracle fruit.
Ah, meron. Ang laki nga eh. Akala namin buko. Pero hindi naman siya buko.
<laughs> Tuwang-tuwa. <chuckles>
Makakain kaya? Ang laki, no?
Ang laki, ayan.
Okay, hello, Miracle Boy.
<chuckles>
Ngayon lang siya nakita.